Hi mga kasawi, magandang umaga. So, andito ako ngayon, mag-unboxing ako ng in-order ko sa parcel, mystery parcel yung tawag ba doon. Basta nag, ano lang sa pop-up sa Facebook ko. So, trinay ko lang, parang napaka-mysterious daw. Sa panood ko kasi siya dati sa Jessica Soho, sabi nga nila, uh, kung ano-ano lang nakuha nila, hindi nila alam kung ano yung box. So, trinay ko lang siya. So, titingnan natin kasi uh, anim to, anim na balot. So, sa halagang four hundred ninety-nine pesos. So, parang na-excite ako na buksan kasi nga, sabi ko, kung anong laman, sana maganda yung laman nito. So, samahan niyo ako mga kasawi. Try natin buksan to ngayon. Yay! Yan. So, eto na mga kasawi. Ayan mga kasawi, oh. Sobrang na-excited na ako. Ayan, ganito siya. So, sana nga, wish lang natin na maganda yung laman nito mga kasawi kasi nga sobrang excited na ako dahil, di ba? Ayan. Yan mga kasawi. Oh, nakaka-excited. Oh my God. Kinakabahan ako kung hindi ko alam kung ano laman nito. Ayan mga kasawi. Oh, ah, ang isang laman mga. So, eto yung laman niya mga kasawi. Yung una niya. So, ayan. Ah. <laughs> O, diba? Ah, eto wow, ang cute. <laughs> So, eto yung unang bukas. Yan. Lagay ng tubig mga kasawi, o, diba? Hmm, okay. So, ito yung ating unang box mga kasawi. Lagay ng tubig siya. Wag, wag gagalawin hera yung camera. So, next, ah. Ah, eto. Parang gloves ng mga pambata. <laughs> Ayan. So, yan yung pangalawa natin. Ano nangyari sa ating camera? Hindi na makita. Ayan. So, yung ating pangalawa, ayan. Ang pangatlo, eto. Ano ba to? Parang lagayan ng... Ah, basta kung ano to. Hindi ko alam to kung anong tawag dito. So, eto yung pangatlo mga kasawi. Matalinhaga talaga. So, eto, excited tayo. Ano kaya ito? So, sa halagang four hundred ninety-nine mga kasawi, syempre, diba? Ah, mga baby wipes. So, parang naging mysterious, ano, diba? Sabi nga nila pag parcel daw. Diba napanood ko kasi sa Jessica Soho, parang ang ganda ng mga parcel, parang nainganyo ako. Tapos, once na dumaan nga siya sa ano ko mga kasawi, dumaan siya sa Facebook ko, sa status ko, ayun, nakita ko siya ganito. four hundred ninety-nine. Akala ko ba naman makakuha ko dito ng cellphone? Oh, ano nangyari? Ah.
Ayan. Ito titingnan natin. Last ano na to. Ano kaya ang laman nito mga kasawi? Ay, parang nalugi ata tayo sa ating binili na to ah. Akala ko ba naman makakuha tayo ng iba-iba. Parang, parang binili lang yata nila to sa ano eh. Ay. Ganun lang kasawi. Parang bumili ka lang ng ano. Ano ba yan? Wala lang. Ito lang. Tubig pa rin. So, ito mga kasawi sa halagang four hundred ninety-nine. Ito yung mga nakuha natin. Wipes. Tapos, ano pa ba? Ah, ito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. Tapos, ito yung gloves. <laughs> Tapos, ito. Ayan. So, sa halagang four hundred ninety-nine, ito yung mystery parcel. So, parang na, ano tayo, na fake news tayo dito sa ating parcel na to. Ah. Sabi nga nila, mysterious daw, mysterious. Ibig sabihin, sabi nila kapag ka, ano, hindi nga daw nila alam yung laman talaga nito. So, it, ano, galing daw ito sa ibang bansa na talaga nila pagla dito sa Pilipinas. Pero, parang feeling ko hindi naman. Parang sa four hundred ninety-nine, parang wala lang. Parang mas nalugi pa tayo doon sa four hundred ninety-nine. Pero syempre sa akin kasi, trinay ko nga lang naman, walang masama. Para at least, na-amaze lang kasi ako di kasi napanood ko siya one time sa Jessica Soho dati, diba? Para ang dami-daming nakakuha ng cellphone, ng alahas, ayan. Kaya parang na-curious ako kung talagang legit ito mga parcel, mystery parcel na to, mga boxing na to. So, ito, ito yung nakuha ko sa halagang four hundred ninety-nine mga kasawi. Not bad, pero syempre, maganda din. Hindi ako na-curious ako kanina, kanina, sobrang excited kasi ako. Pero ngayon, okay lang. Happy pa rin naman. <laughs> Bye mga kasawi!